Ayan. Silab ako. Papausukan ko tong ano. Yung ilalim ng ano, kahoy dyan, oh. Baka may ahas. Kasi ano, namamatay yung aking mga alagang hayop. Yung apat kong gansa namatay. Pagising namin sa umaga, ano, patay na. Magkatambok kasing kahoy, oh. Ano, nakatambak. Buti hindi inaano yung aking alagang pusa. Yung ano lang kasi. Ayun yung dyan, oh, dyan namamatay. Ang sukal na kasi. Ang sukal na ng ano, ng aking likod bahay. Ayan, sukal na. May mga nakatira ng ano, mababait. Mababait na ahas. Ay nga pala. Ay! Hala, nausukan yung ano. Ito oh, meron akong ano. Oh. Ano ba tawag dito? Ano ba tawag dito? Limot ko na. Ayan oh, may bunga. May bunga. Ah, rambutan. Ang rambutan. May bunga ang rambutan. Pataas natin. Para, ay. Para di malamog. Yan. Itong rambutan ko dito. Wala pang bunga. Yung isa lang meron. Ito wala pa din. Wala pa din bunga.
Oh, sala naman ang ano eh. Ang usok, hindi napunta dun sa loob. Hindi, gusto ko dito, oh. Sa loob ng ano. Loob ng kahoy. Para mausok yun. Para mausukan yung sa ilalim. Para umalis yung ahas, kung may ahas man. Kuha tayo ng ano, mga gulay. Gulay dito. Ito. Ito. Gagata tayo, gagata. Ano ba to sa inyo? Lubas. Ayan. Lubas. Oh, di ba? May sili pa. Sili. Gataan natin. Siling, ano? Siling green. Tayo magagata. Ang gawain. Ito muna ayusin natin. Ayan. Ayos. Mga isang araw ako'y magmamawi. Ayan. Ito ang araw-araw. Minsan pag tinatamad, hindi na magwalis. Lalo na ano, umuulan. Hindi makawalis.